So guys, nandito na tayo sa bukid, guys. So guys, nandito na tayo, guys. Yan ang ating tanim na monggo. Pwede na namang harvestin for the second times, guys. Yung unang pitas natin, medyo nakabawi din, guys. Yan guys, dami na namang bunga. Yun guys, yung tanim nating monggo. Yan. Ready to harvest na, guys. Hanggang doon sa dulo. Yan guys. Itong tanim nating munggo guys, nasa 4,000 square meter to guys. Ganito lang sa Isabela guys. Every dry season, nagtatanim po kami ng munggo. Pagkatapos, preparing na naman sa wet season for the farming guys. Magtanim na naman tayo ng palay. Ganito lang sa probinsya ng Isabela, produkto namin. Mais, munggo, at saka palay. Doon sa mga sa karatig na bayan, hindi naman pwede ng munggo. Pero dito sa amin, pwede rin ng munggo. Yan guys. Madami, madami na namang hinog or bunga ang ating tanim na munggo. Magpapapitas tayo hanggang Sabado. Yan guys. Pwedeng pwede na guys anihin. Hanggang sa dulo guys, doon. Magpapapitas tayo ng umaga hanggang alas 9. Kasi hindi pwedeng pitasin ng tanghali to guys. Sobrang init ng panahon natin ngayon. Yan guys, ito yung tanim nating munggo. Ito yung butil niya guys. Tignan nyo na guys. Yan guys, yung tanim nating munggo. Yan. Yan. Yan guys, itong munggo guys, nasa 51 yata isang kilo. Nung nagbenta tayo nasa 51 noon, nung unang pitas natin nasa 51 per kilo. Mahal ang munggo guys. Pag marami kang munggo, talagang babawi, babawi ka ng napakadaming kita. Yung isang dito guys, kumita ng 200,000. Tatanim lang siya ng munggo pag every dry season guys. Yan. Malaki ang kita sa munggo guys. Pag inalagaan mo mabuti ang munggo. Ang munggo guys, dapat alagaan mo, spray. Yung spraying number 1. Yan.
Pero yung munggo guys, mas maganda yung nadidiligan siya ng ulan paminsan-minsan. Madaming maibubunga pag ganyan lang guys. Minsan-minsan lang umuulan guys. Ganito lang ang produkto namin dito sa Isabela guys. Munggo every dry season. Yan guys. Magpaani tayo hanggang Sabado. Marami na ito siguro. Yan guys. Madami na ng bunga. Yan guys. Masarap mag-ulam ng munggo pag umuulan. Yan guys. Ang bunga. Alam nyo guys, yung pagtatanim ng munggo, ang gawin natin pag magtanim tayo ng munggo, kung may tubig ang ating irrigated system, mas maganda yung patubigan natin ating bukirin guys, bago tayo magtanim ng munggo. Yan guys, para mas madaling bumuka yung butil niya guys, para mas mabuti yung tubo niya guys. Yan guys, ang tanim nating munggo. Napakadami. Napakadami ng bunga. Ready to second harvest na natin. Yan guys. So ganyan lang ang pamamaraan ng pagtanim ng munggo guys. Alagaan na lang natin ang spraying. Yan ang buhay ng munggo. At saka naulanan paminsan-minsan, mas maganda na naman yung munggo. Mas marami yung maibubunga pag konti-konti lang maulanan yung ating tanim na munggo. Pero ngayon guys, hindi umuulan dito sa Isabela. Bihira lang umuulan dito dahil umiiral pa rin ang El Nino. Yan guys, namamatay na sila, nalalanta na siya. Kulay dilaw na siya. Kaya konti lang yung naibubunga. Wala na siyang flowering. Wala na siyang flowering guys. Kasi matagal nang hindi umuulan dito sa amin.
Yan guys, ang tanim nating munggo guys. Napakainit dito sa aming probinsya ng Isabela. Sobrang init. Nasa 43 degree <laughs> heat index. Kaya namamatay na yung tanim nating munggo, yung mga iba. Yan guys, katulad niyan guys, namatay na. Yan. Namamatay na guys dahil wala nang ulan, hindi na nadidiligan. Yan. Pero ito may flowering. Bihira lang yung may flowering guys. Yan. Mas mainam sana pag naulanan yan, mas maganda sana. Maraming maibubunga guys. Kaso hindi na umuulan. Wala na. Makakabawi rin tayo sa gastos. Itong 4,000 square meter guys. Nasa apat na gantay guys na binhi na munggo. So ayan guys. Hanggang doon sa dulo ang ating tinaniman na munggo guys. Hanggang doon. Nasa 4,000 square meter to guys. Yan guys. May tanim pa na tayo na saging dyan. <laughs> Bihira lang na merong saging dito sa bukirin. Yan guys. So guys, ito pala yung irrigated system natin para sa patubig sa ating mga bukirin, sa ating mga palayan dito sa Isabela guys. Ito yung irrigated system. Wala pang tubig guys. Mga next week na merong ng tubig dito sa amin. Ready to preparing for wet season guys. Magbubukid na naman tayo. Magtatanim na naman tayo ng palay for wet season. Yan guys, ganito ang irrigated system namin. Semento na. Napakaganda pag may tubig. Daluyan ng tubig to guys. Nagmumula sa Magat Dam, dun sa Ramon, Isabela. Yan guys, malawak na tanim na munggo. Lahat dito guys. Lahat na makikita mo dito guys, panay munggo. Hekta-hektaryang tanim na munggo guys. Yan guys, hanggang doon sa dulo, yan yan. Ganun hanggang doon, munggo lahat yan guys.
Nasa 100 hectares lahat. More than 100 hectares siguro. Tataniman ng munggo dito sa amin o dito sa aming bayan ng Luna. So guys, mega mega love shout out sa ating lahat, guys. Thank you for watching. Thank you for support. Please subscribe my channel, Regz TV Vlog. Maraming maraming salamat, guys. Nawa pagpalain pa kayo ng ating Panginoon. So guys, tara na guys. Thank you for watching, guys. Bye bye.